Ayan, maraming maraming salamat po sa nag-sponsor ng aming tindahan. May laman na po siya. Ayan, mga pinimili ko po kanina. Maraming salamat po. Punong-puno na po siya, pati mga chichirya. O, susunod ko na lang po yung laman ng chiller pag nagkabenta po kami. Wala pa po laman. Ayan. Marami pong salamat. Ayan, binamili ko mga mabenta sa tabi po ng Memorial Park dito sa San Pedro, mga kandila. Ayan. Susunod ko na lang pong bibili niyan yung mga importante pa, yung mga biscuit, mga candies. Paikutin ko na lang po ito pag nagkabenta uli ako. Maraming salamat po.